Abdul. Abdul. Kaya ko kung Abdul? Oy na. Ang tatul na. Pusin na ako anak siya naman Sin mo limang gato siya ito. Bayaran ko maan. Amos na isang. Nakaw na niya sin ko. Ayun niya mabiyayaran. Nabayaran niya ako nus. Pero niya natin biyayaran. Ay, ito kanda ako na. Hindi ako pa mus-musan. Magtuyo mo ako pagbistahan, ha? Bistahan mo ako. mabaka bistahan ko, anak gubdol anak mayol, anak gudlong-lungon sin. mag ko kay mo rin sin kasiri-siri mo. Kaya siya nalang kaya ang tapakaw. Ah! Ah! Alam kaya ang takaw magsipaan ko, maganda kinis ka. Alam kaya ang ko, bistahan takaw. Wow. Sampai ko ako, nag-ayapot kayo mo magpaw maganda kinis. lasin anak gomnol ini misal sampai biar om misalnya magdak-dak tamong magukas lagi pakau main gak tau sata jangan kamu sekian mangkatus pemis tamu naku keren isinya keren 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 Mabis taka komor koman mali mangkatus bayaran kuman ini enak koman susah bayaran kuman, mengkuno kau peran, bayaran bista nak koman tuh hmm, dalam ini mengtau <tinyan> dah soal anak gobnol mengkenal dia bayar rumah Sa lima na ako nga, di maingat, magkatotong pa. Busa ko mamusina nila limang gatos, magtuy, bistahan ako magtui Sima, nauno ini, yung kaliliso, magbati, matasuan na mo na magsilpon mag mga anak, gubnol, anak, may anak, gudlong-lungon eh. Hmm, tukan anak ako na, beran ko kumani niya. Mungkuno ko ka ba yung beran? Bistahan ako, nagtuy, lalalahay -lala niyo, tukan anak ako na, biyasi ka, bukong maas nila. May tako, nagbista ko kanyo. Wala nang kiyari ko kanyo, pagbistahan ta ka mo, biyag pa, iskulper, kaya ka taan, ha? Ilalahay niyo masampak, na. Hindi ka, mag na ako, enggak kok dan bisa lakuin tahun masih bisa Eh, mau ngumpul, enggak, enggak.